Hello fellow grower! Magandang araw po! In this video, isi-share ko naman sa iyo kung paano tayo pwedeng maghiwa-hiwalay ng halaman na magkakadikit. Itong ganito ay nangyayari pag halimbawa nagtanim ka sa nursery bag at uh, napabayaan mo na lumaki yung halaman. So kagaya nito, ito po ay uh, okra at uh, ayan, malaki na sila, malalaki na yung katawan, marami na siyang dahon at root bound na rin. Pwede rin mangyari ito pagka bibili ka halimbawa sa mga plant nurseries ng uh, halaman, no? Uh, yung talong halimbawa, minsan dalawa yan, yung kamatis ganun din, yung sili ganun din. At uh, pag malalaki na sila, siyempre kailangan paghiwa-hiwalay natin. Pwede mo rin siyang itanim direkta sa uh, lupa halimbawa. Kaya lang darating pa rin ang punto na merong matatalo sa kanila pagdating sa nutrisyon dahil nga sila ay sobrang dikit-dikit, lalo na pag sa container natin sila itinanim. Kaya naman, mainam na sila ay paghiwa-hiwalay natin. So, dito meron tayo pwedeng gawin kung gusto natin paghiwalayin. Una, bibiyakin lang natin yung lupa and then uh, paghiwa-hiwalay na siya. Yun nga lang, maraming mapuputol na ugat, no? Uh, pwede rin halimbawa yung uh, gagamitin natin ng kutsilyo, bibiyakin yung lupa dito sa mga pagitan nila at para merong matirang uh, lupa doon sa kanilang ugat na maiiwan. Ang problema nga lang, maraming ugat ang uh, masisira at uh, dahil malaki na itong halaman na ito, itong okra, ay uh, makakasetback siya masyado sa kanyang paglaki pag masyadong maraming ugat ang uh, namatay. Pagka po hindi pa maayos yung ating pagkakatransplant ay baka hindi pa siya makarecover. Kaya naman in this video, share ko sa iyo kung paano ginagawa ko pagdating sa paghihiwalay ng mga ganitong halaman na dikit-dikit. Alright? Ang isang pwede natin gawin para sila paghiwalayin ay basahin natin ng tubig at uh, hayaan natin na kusang umalpas o mawala yung uh, pagkakakapit ng ugat sa kanyang lupa. Ito po especially applicable pagka yung lupang uh, aalisin natin ay yung clay soil. So yung clay soil kasi ay uh, matigas. So pag kumapit doon ng ugat at sinubukan natin biyakin, maraming ugat talaga ang masisira. So dito, ang gagawin lang natin ay uh, unti-unti natin i-breakdown yung uh, lupa para humiwalay sa kanyang ugat. Pagka marami ng lupa ang natanggal, pwede na natin siyang paghiwalayin. Kung may maputol man sa kanya, konti na lang. Or pwede rin na tuluyang tanggalin natin yung uh, lupa. Unti-unti na siya nagko-collapse, gusto nang matumba dahil marami nang nahiwalay sa kanya. Higa na natin siyang ganyan.
Yan, ang dami niyang ugat, di ba? So dito, subukan na natin paghiwalayin. Alright. Kalug-kalugin lang natin na ganyan, unti-unti paghiwalayin. Kung may maputol man sa kanyang ugat, ay kakaunti na lang yan. Hindi na marami. Naka-entangle talaga, nakapulupot yung mga ugat sa kanila. Ito, humihiwalay na yung isa, oh. Yan. Ito pang isa. So, halos bare root ang gagawin natin transplanting sa kanya ngayon. Yan. Okay. So, ito, hiwa-hiwalay na siya. Meron man natanggal sa kanya mga ugat. Ito yung mga pinong ugat na. Yan. So, yung kanyang mga anchor roots ay naiwan pa rin. At ready na natin siyang i-transplant. Let's go! So, nakahanda na rin itong aking paglilipatan ng mga container para sa kanilang tatlo. So, ito po approximately three, three to four gallon ang capacity nito. Pagka pinuno natin mga four gallon, pero normally around three gallons lang ang nilalagay kong lupa na capacity. Uh, hindi ko kasi siya pinupuno. So, lipat na agad natin. So, sa pagbabaon natin, ibaon natin siya hanggang dito, mga dalawang pulgada above the uh, shoulder. Alright, para hindi siya maging uh, mabuhay. At uh, isa pa, pwedeng magkaugat din yan sa bandang uh, katawan pagka nakabaon sa lupa. Huwag lang sobrang mabababad sa tubig. Igitna natin siya. And then, lagyan natin ng tubig, ng lupa. Yan. Hindi pa naigitna ng mabuti, pero okay na po yan. Yan, medyo matatag pati yung kanyang pagkaka, uh, baon sa lupa. At ang gagawin lang natin dito, ilalagay natin siya sa lilim. Mga ilang araw po yan hanggang sa tuluyan siya makarecover. Hayaan natin na yung kanyang ugat ay uh, makakapit dito sa kanyang uh, bagong lupa. Mas maganda sa okra ang mas malaking container kasi lumalaki rin itong halamang ito. At para makaasa tayo na mas maraming bunga sa kanya, dapat itanim natin siya sa malaking container. Kahit na four gallon po, tamang-tama sa kanya, four gallon capacity. Yung mga size ng isang timba.
Alright. So, ganyan lang po ang isang paraan kung paano tayo mag-separate, maghiwa-hiwalay ng mga halaman na hindi nasisira ang maraming ugat. Pagkatapos nating mailipat, ang susunod na gagawin ay basain siya ng tubig. Generous, generous dapat yung pagbasa natin ng tubig sa kanya para pati yung lupa ay magsettle at merong agad na makakapitan yung kanyang mga ugat. Meron nga pala nagtatanong sa akin, ano bang klaseng lupa, no? Every now and then, tinatanong sa akin to eh. Ano bang klaseng lupa yung uh, ginagamit ko? Well, ito pong lupang ito na ginagamit ko, kombinasyon po ito ng ordinary garden soil. Ano po? Tapos hinaluan siya ng ipa ng palay kagaya na nakikita mo dyan. And then, meron din siyang sinunog na ipa ng palay, carbonized rice hull. Hinahaluan ko yan. At pati na rin ng uh, coco peat. So, ito yung example ng carbonized rice hull. Oh. Ito siya. Yan. May kahalo na rin siyang coco peat. At inihahalo ko ito doon sa lupa na merong ipa ng palay. Yung kasing lupa na merong ipa ng palay, ano po, lalo na yung garden soil, clay soil yan, yung kulay brown, kadalasan yan ay tumitigas. Lalo pag nasiksik na siya, titigas na yan. Kaya naman ang ginagawa ko, hinahaluan ko nitong uh, carbonized rice hull na may kasamang coco peat. Sa pag hinahalo mo ito sa kanya, ay magiging buwaghag ang lupa at mabilis na uh, makaka-penetrate ang mga ugat. Pati yung tubig natin pag nagdilig tayo, mabilis na bababa, kagaya na nakita mo dito. Pagka hinaluan natin ng pampabuwaghag. Yun namang ipa ng palay, pampabuwaghag din yan eh. Pero mas mainam kung hahaluan natin ng uh, sinunog na ipa ng palay, yung carbonized rice hull, at pati na rin yung coco peat. Ngayon, kung meron kayong mga uh, uh, pinatuyo, ano, binulok na dumi ng hayop, no? Pwede po natin gawing uh, addition yan. Halimbawa, yung uh, binulok na, composted na, na ipot ng manok, ng baka, ng kalabaw, ng kabayo, kung anumang hayop po yan. Basta't bulok na bulok na siya, composted na, pwede po natin ihalo dito sa ating uh, lupa. At yun po ay organic amendment na matatawag, organic fertilizer. So, hanggang dito na lang. Ma-share ko lang sa iyo, kabayan, kung paano maglipat tanim ng hindi maraming ugat ang nasisira. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!